Okay, let us try to explain these markings informatively para as long as maintindihan talaga ng ating mga kapwa treasure hunters na mga Filipino. Mostly sa mga ito mga kaibigan ay nagpapahiwatig siya ng deposito na kung tawagin ay quick deposit. So I don't know kung sa site ninyo ay nabunot na ng mga ninja kasabay yung pag-remarking sa mga fruit-bearing trees sa area. Kasi mostly sa mga ito ay um, nakuha na na talaga. Kaya butas na lang na malaki ang siya makikita natin. So, during nineteen seventies, for how many decades na ang nakalipas, ay maaari na talagang napasok ng mga retrieval teams ng JICA. Yung karamihang site dito sa Mindanao or either sa Luzon area or kahit pa nga sa Visayas area. So, wag lang po tayo mawala ng pag-asa mga kaibigan. So, sa ganitong mga butas na nakuna na ay malaki at uh, may kalaliman. Kung hindi naman medyo malalim ay talagang um, yung nakapaikot siya sa loob, may malaking void space na pwedeng masisidlan ng mga item, either uh, powdered gold o yung mga pre-gold na unprocessed, or pwede rin mga uh, jewelries, or either platinum or mga uncut precious metals or stone like gemstone, uh, diamonds, or uh, ruby, chalcedony, uh, more than that na mga batong mamahalin at may halagang mataas. Kaya ang payo ko sa inyo, be positive lang, be patient and have a persistent. Huwag mawa- huwag mawala ng pag-asa, huwag susuko agad. Kasi malay mo, uh, makakuha ka someday or baka bukas, baka sa makalawang bukas. So sa bawat pagkakamali natin sa pagte-treasure hunting natin noon ay medyo wala pa tayong alam since hindi naman nabubuking lahat ng mga decodings.
Ay sa ngayon ay marami na mga nag-share nito ng knowledge through internet, through YouTube, like this, like me na nagko-content at meron ding kaalaman about dito sa ating um, niche. So, ang gusto kong maipayo sa inyo ay be positive lang. Wag, wag, wag agad sumuko mga kaibigan. Wala tayong magagawa kung susuko tayo agad. Kung sa area ninyo, ulitin ko, kung hindi pa ito na ninja ay malaki posibilidad na meron mga naiwan. Okay? <laughs> So, ayan, may pupuntahan tayo saglit dyan. Um, letter C. It means code six and pwede rin siyang sa code seven. So, it means metal element. Automatic na. Matic na talaga <laughs> pagka ganyan. So, yung primary target niya ay nasa three hundred fifteen degrees, yung mga ganyan. So, sa pagkakataong yan, na nag-explore tayo ay hindi natin nadala yung Japanese one natin for checking the dimension. So, I think nakuha na na yan kasi um, sinilip ko yung uh, natambakan kasi ng mga bato. Nag-erode na kasi ang area na yan at medyo may kalayuan din yan. Dumadayo lang tayo at pinapahintulutan din tayo makapag-vlog sa nagmay-ari ng lupain diyan. So ang purpose ng mga video na ginawa ko ay upang uh, matulungan din kayo na makapagbigay ng mga knowledge. Ulitin ko, uh, kapag makakita kayo ng mga tulad dyan na mayroong naka-emboss, either naka-emblem, naka-engrave ng mga markings, paliwanag ko lang saglit ha. Magkaiba po yung marker at yung markings. Since halimbawa, bigyan ko kayo ng halimbawa. Okay. Ang bato ay isang marker. At sa marker na ayan na bato, either sa walling niya ay may sinulat or inukit na kanji alphabet. So, ibig sabihin, yan ang markings. Yung isinulat, inukit. Pero yung marker niya ay yung bato mismo. Marker na nga at nilagyan pa ng markings. So malaking posibilidad na nagpapahiwatig siya na merong deposito sa lugar. Okay? So remapping tayo. Mahalaga ang remapping since wala tayong mapa. Yan ang paulit-ulit kong sinabi. Dahil wala tayong mapa, decodings at remapping muna. So meron na akong mga tutorial sa kung paano gamitin yung compass. Paki-visit na lang po sa ating YouTube channel at paki-subscribe naman ay nang sa ganun ay updated ka. Ito naman ay para tulong na rin sa inyo.
So ayan, yung letter C, nagpapahiwatig siya ng code seven, code six. Malalaman nyo din yan kasi meron tayong tutorial doon sa mga previous video natin kung mabisita ninyo. Ah, sige, sabihin ko na, yung code seven ay nasa west. Pagka metal element, letter C, ay madalas ay nasa code seven or either six. So, bibiring tayo ng code six papuntang northwest, three hundred fifteen degrees, madalas yan yung mga load na pang quick deposit pagka ganitong disenyo sa mga palanas. At uh, pwede ring opposite direction sa three, uh, mula sa azimuth natin na three hundred fifteen degrees, punta tayong back azimuth, one hundred thirty-five degrees. Maaring dyan po dyan, at pwede ring nasa east ninety, code three tayo. So madalas ay tinakpan lang yan ng malapad na semento or either malapad na bato ang pagkaganyan. So how many decades na, na nakalipas ay maaaring na retrieve na ng mga JICA companies ang mga ganyan. So nakafocus noon yung atensyon ng mga tao dun sa nasabing um, martial law. At uh, during that time ay nagkakaroon din ng secret retrieval. Okay? So pagka sinabing retrieval or retrieval, ibig sabihin meron silang kinuha sa area. So alam na yung mga JICA companies. Sila ho yung mga may project ngayon na mga um, pakalsada, yung mga super highway tulad ng Hanel Company. Like, uh, nagnenegosyo din sila ng mga bako dito, lalo-lalo na dito sa Mindanao area. At uh, nakipag-negotiate sila sa ating gobyerno at uh, para ma-retrieve yung mga items dito. At syempre, maggamit ho yan, yung gold na yan ay simbolo ng ating global currency. At uh, para nang sa ganun ay kapag ma-retrieve yan at babahagian yung ating gobyerno, yung pinaka um, gamit niyan ay upang mayroon tayong pondo. Okay, so magagamit din yan. Pero kapag private ang area mo at uh, wala kang talagang uh, pinapapasok na kung sino man, kahit mga Hapon na maaring bilhin yung lupa mo, ay maaari mo namang i-operate yan, pero dapat may permit ka. O, at, at uh, payo ko sa inyo, maglagay kayo ng trapal na kulay itim sa dig site ninyo. Pero kapag ganito, mga holes, ibig sabihin nito mga giveaways lang talaga. So hanggang dito lang muna at uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Paalam.